Shout out sa tanang katabang diri sa balay, no. Ah, mga katabang na nanarbaho karon, no. Mga kasambahay. Paminaw mo. Paminaw mo sa akong giingon. Malintik mo. Kamong mga katabang mo, mga kasambahay, dili mo bagay sa mga mga security guard. Dili mo bagay. May mga pilason kay mo. Mura pod mo amo sa inyong balay. Piling puti. Piling hamis ug kutis. Dili mo bagay sa mga kay kami mga security guard, bagay mi sa mga sales lady. Muna mga standard. Kamong mga kasambahay, mga kasambahay ra mo, mga katabang mo sa balay, tiglimpyo ganiduro, tighugas og plato. Muna inyong trabaho. Kaya kung makaasawa mo og security guard, buhaton kaya na ninyo. Siyempre dili, magpayahay ra mo. So kamong mga katabang sa balay, ang angay ninyo mabana, ang angay ninyo ma asawa, habal-habal driver, kay mamao ra mo mga dagway. Ha? Dili mo bagay sa mga mga security guard. Bagay sa inyo ha, habal-habal driver. Ay mga baho mo. O mo mga ligo. Mga bagay sa inyo ha. Kami mga security guard na may sweldo. Dagko may sweldo. So bagay sa amo ha, mga sales lady. Mga kami ano panglawas ba? Kamo mga katabang, mga butod man mong lawas, sige mo kaon sa balay ninyong amo niya. Tapulan pa mo manglimpyo, magsige ra mo kuan, bantayan ra ninyong amo. Mga trabaho ninyo. O kato ha, mga katabang sa balay. Para sa inyo, habal-habal driver inyong mabana. Ay mamao ra mo mga batasan.